Ko rin si Yael. Meron din kami couple shoot.
Oh, maglayo na tayo. Baka another 12 days yan.
Wow!
Hindi naman!
Tila masakit pa rin kay Unkabogable Star Vice Ganda ang ginawang panghuhusga ng ahensya ng MTRCB sa viral cake icing scene nila ng kanyang asawa na si Ion Perez. Matatandaan na ang punot dulo ng 12-day suspension ng It's Showtime ay ang eksena na iyon ng dalawa na di umano ay isang bastos na pangyayari sa mga batang nanonood. Dahil naman dito ay nagpataw ang MTRCB ng suspension sa It's Showtime. Noong una ay lumaban pa ang naturang show sa MTRCB. Ngunit nang i-deny ng nasabing ahensya ang motion for reconsideration ng It's Showtime ay tinanggap na lamang nila ang ipinataw na 12-day suspension sa kanila. At noong Sabado ay masiglang sinalubong ng It's Showtime ang madlang people na para bang walang nangyaring suspension. Dagdag pa dito na nakabalik sila bitbit ang paninindigan na walang nilabag na batas sina Ion Perez at Vice Ganda sa MTRCB. Samantala, kanina sa It's Showtime ay humirit si Vice Ganda hinggil sa nangyaring suspension sa It's Showtime. Habang nag-uusap nga ang mga host ay finlex ni Vice Ganda na naka-couple shoes sila ni Ion Perez. Kaya naman nilapitan niya ito at ipinakita ang kanilang sapatos ng kanyang asawa. Ngunit sa pagkakataon nga na ito ay napansin ni Vice Ganda na sobrang sweet na naman nila ni Ion Perez. Kaya naman pabiro itong lumayo sa kanyang asawa at sinabing, "O maglayo na tayo, baka another 12 days na naman yan." Pagkatapos naman ito sabihin ni Vice ay nagtawanan ng kanyang mga co-host. Lalo na si Karylle na 12 days Christmas daw ang tinutukoy ni Vice Ganda. Gayunpaman, para sa Vice Ion fans ay hindi nila masisisi si Vice Ganda kung bakit hindi ito makamove on sa ginawa ng MTRCB sa It's Showtime. Para kasi sa kanila ay hindi talaga katanggap-tanggap ang ginawang panghuhusga ng MTRCB sa mag-asawa. Lalo na at nagmukhang bad influence sina Vice Ganda at Ion Perez sa mga bata, na kung tutuusin ay grabe ang pagmamahal ng Vice Ion sa mga bata na kanilang nakakasalamuha mapa on-cam o off-cam. Sa kabilang banda ay wala pang reaksyon ng MTRCB hinggil sa bagong parinig na ito ni Vice Ganda.